So hello guys, ngayong hapon to, nandito po tayo sa kulungan ng mga alaga ng aking tatay. So ayun guys, mga alam niyo, nakikita nyo yung mga bibe, mga manok at sisiw. Ito po yung mga sisiw guys. Papakita ko po, ayun po. Yan. So ayan po, nasa loob po yung mga ibang sisiw yan, yung mga anak niyan. So ibang iba pang mga sisiw ay malalaki na po. So ayan to guys, oh. Yan oh. So ayan guys, oh, di ba? Ang laki ng ano, ang laki ng kulungan nila. So bali po yan kay papa ko yan. Tapos yan po, ito po yung ano, bali dalawa po yan. Ito po yung isang ano. Ito po, nasa kulungan din sila. So ayan. Yan, so you can see guys, nakikita nyo. Yan, malaki na rin sila guys. So kapag tuwing ano guys, pag tuwing oras na, so kapag pagod po yung papa ko, ako na po yung mismo na, ano, na kukulong sa mga kulungan nila. Kasi guys, alam nyo na, marami kasing daga dito eh. <laughs> Kaya kailangan dapat maalaga yung mga yan guys. Ito pa yung isa, ayan ah. So yun guys, ayan. So you can see guys, malaki na rin sila guys, ayan oh. Yan. So, papakainin natin yung mga yan. Kaso nga lang, walang pagkain ng mga yung unang na pinakita ko si season nyo kasi di pa sila pwede. So, unahin natin yung mga tacho, yung mga manok. Yan. So, ito guys, bibigyan natin siya. Bibigyan natin sila. So, ito yung una kong bigyan guys. Ito yung mga pagkain ng mga tacho guys, ito. So, ayan, ito sa guys. Kita nyo guys, ayan. So, yung ipapakain natin itong isa. Isasakmal lang to. <laughs> Yun. So, yan. Binigyan ko na siya. Ayan. So, ngayon, bibigyan natin siya ng tubig guys. Ito yung tubig. So, kanina ko lang kinuha to guys. Ayan. So, bibigyan natin siya ng tubig guys. Kasi marumi na yung tubig niya eh. Yan. Okay. So, next natin, ito. Ito nakatali guys. Bibigyan natin siya ng pagkain. You know. Yan. Pati bibi kinakain na. Hey! Isa niyo yan. <laughs> Nagagawa sa pagkain. Isa lang kasi nga nila guys, eh, kulungan nila. Okay, so bibigyan pati siya guys para mas marami, mas masaya, you know.
Sige, kain lang. So tapos, saan ba? Ay, sa kabila guys, sa kabila tayo, sa kabila tayo. Buhos ko na to guys para ano? Para isang dakot na lang. So ngayon guys, pupunta tayo sa ibang kulungan. Yan, dito tayo next. Ayun oh, tingnan nyo, nagagaw po. Oo, tingnan nyo. Oh, di ba? <laughs> Mabilis. Ay, bibigyan natin siya ng pagkain. Oh, yan. Oh, muntik pa akong tuktukin ah. <laughs> So, ngayon first time ko lang to guys eh. First time ko muna magpapakain ng mga manok. Kasi nga guys, sa isang taon kasi ako nag-aral guys eh. Isang taon ako nag-aral ng grade 12 ngayon, nakagraduate ko lang this year. Kasi pagka-college ko, tsaka na muna siguro. So, unahin ko muna siguro yung pagtatrabaho. So, ngayon guys, dahil wala pa akong na-applyan, ito muna ang gagawin ko. Alam nyo guys, di rin naging madali yung grade 12 ko ah. <laughs> Solid. Pero kahit kailan pa rin guys, naging challenge din ka na para sa akin din yun. So yun, dito tayo. Ay, ito yung butas niya. Bigyan natin sila siyempre. Ayan. Ayun. So kaya bibigyan natin sila guys. Ayun. Wala nila silang tubig. Ano ba yan? Ayan. Yan. Malalaki na rin yung mga ano nila guys eh. Yung mga anak niya oh. Diba? Ito pa oh. Yan. Sige. Tubig lang kulang nila. Meron pa silang tubig. Ay guys, marami pa na pala silang tubig guys eh. So sasara natin yan guys. Yan. Okay. So, ala, yung isang manok. <laughs> Ala, <laughs> bibig kumain sa ano. <laughs> Ano ba yan? Bibig kumain. Bibi kumain sa ano. <laughs> So yun guys ah. So yun lang lahat yan guys. So kumakain na sila. So ayan, bigyan natin ng tubig to guys. Ayan. Kailangan kasi gawin yun guys kasi marumi na yung ano, tubig nila eh. Alright. Dahil okay na. Napakain ko na silang lahat guys. Ayan. Ano ba? <laughs> Ayan, konti na lang yung ano ah. Konti na yung pagkain nila ah. Mabilis din pala maubos. So yun guys, dahil tapos na ako. So, huwag niyo pa rin kalimutan guys na mag-subscribe sa aking channel, Mark Kevin TV. And then, huwag niyo pong kalimutan na i-follow ang aking Facebook page, Mark Kevin TV din. And then aking Instagram, Mark Kevin TV din guys. So ayan guys, paki-support po ang tatlo kong social media account. Syempre lagi po kayong updated sa aking mga in-upload na video guys. So bye guys, see you in my next video. Bye bye you.